Nakakatanggap na naman ng dagdag na tulong ang Russia mula sa North Korea sa patuloy nitong pananakop sa Ukraine. Ayon sa intelihensya ng Ukraine, hanggang 30,000 pa ang maaaring ipadala sa harapan para gamitin sa isang opensiba ngayong tag-init.
Kasalukuyan, tinatayang 14,000 tropa na ang ipinadala ng North Korea kasama ang 3,000 karagdagang puwersa para punan ang kanilang mga nalagas.
Dahil sabik ang Moscow sa dagdag na tauhan at nais ng Pyongyang na sanayin ang kanilang mga tropa.
Kinumpirma ni Kim Jong-un na unang beses nagpadala ang North Korea ng mga sundalo upang makipaglaban kasama ng Russia laban sa Ukraine.
Ayon sa intelihensya ng Ukraine, naghahanda ang North Korea na magpadala ng hanggang 3,000 at libong karagdagang tropa upang lumaban para sa Russia sa Ukraine sa isang nakakagulat na hakbang. Iyan ay bukod pa sa 15,000 na naipadala na. Marami sa kanila ay hindi na nakabalik. Hindi lang ito tungkol sa karagdagang puwersa sa labanan. Tungkol ito sa isang rehimen na pilit umiiwas sa pagbagsak. Natatakot si Putin sa posibleng gulo na idudulot ng panibagong draft sa Russia dahil sa tumitinding mga suliranin sa bansa. Imbes na kumuha mula sa loob, ipinapasa niya ang karahasan sa isa pang diktadura na handang isakripisyo ang kanilang buhay para sa mga misil. Sa video na ito, ilalantad natin kung bakit nagmamadaling humingi ng tulong si Putin, ang malupit na halaga ng kanyang digmaan, at kung bakit maaaring baguhin ng hakbang na ito ang hinaharap ng pandaigdigang labanan. Talakayin natin kung ano ang ginagawa ng mga tropang North Korea sa labas ng kanilang bayan. Ang malupit na katotohanan ay naging isang sakuna para sa Russia ang digmaan sa Ukraine. Mahigit 1 milyong tropa ni Putin ang napatay o nasugatan na. Sa 2024 pa lang, mas marami nang naitalang casualty kaysa sa unang 2 taon ng pananakop. Pinupulbos ng mga pag-atake ng Ukraine ang pinagsamang mga tangke at sasakyan, kaya't labis na napipilitan ang hukbo. Nanganganib si Putin na mawalan ng teritoryo at kontrol kung walang tulong. Diyan pumapasok ang Hilagang Korea, at kung nanonood ka pa rin, malamang na mahalaga sa iyo ang katotohanan sa likod ng digmaang ito. Pero ang mga kwento tulad nito, madali silang natatabunan ng algorithm, lalo na kapag napapalabas na mahina sina Putin at Kim. Kaya i-like at subscribe para matulungan itong mapanood ng mas marami, lalo na ng mga naniniwala pang nananalo ang Russia. Para maunawaan kung bakit humihingi ng sundalo si Putin sa North Korea, tingnan ang kasaysayan. Malalim ang ugnayan ng Russia at North Korea. Tinulungan ng mga tropang Soviet na itatag ito pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at pinili si Kim Il-sung, lolo ni Kim Jong-un, bilang leader. Matapos ang pabago-bagong relasyon sa loob ng mga dekada, lalo itong naging mahigpit noong 2014 nang kunin ng Russia ang Crimea at pinatawan sila ng mga parusa.
Pareho silang mga itinakwil. Nagsimula silang magkalakalan. Nagpadala ang Russia ng langis at pagkain, at nag-alok naman ang North Korea ng murang paggawa. Noong 2024, pumirma sila ng kasunduang pangdepensa nangangakong magsuportahan. Hindi ito simpleng kasunduan, kundi pagtutulungan na binuo sa mahabang panahon ng magkakaparehong pagsubok at pangungulila. Matapos matalakay kung paano nagsimula ang pagtutulungang ito, talakayin natin ang ipinapadala ng Hilagang Korea sa digmaan ng Russia. Nakikita nina Kim at Putin ang kanilang sarili bilang mga tagalabas sa mundong pinamumunuan ng kanluran at layunin nilang labanan ang impluwensiyang iyon. Ang Hilagang Korea ay pinagkukunan ng Russia ng lakas tao, mga bala ng artilyerya, at mga ballistic missile. Nag-aalok ang Russia sa Hilagang Korea ng makabagong teknolohiya, langis, at posibleng pagkakataon na mapagaan ang ilang internasyonal na parusa nito. Panalo ito para sa dalawang lider na kakaunti ang kaibigang pandaigdig. Pero ang alyansang ito ay hindi lang tungkol sa praktikal na bagay tulad ng mga sundalo at armas, ito rin ay tungkol sa pagpapadala ng mensahe. Sa pamamagitan ng pagsasanib-puwersa, ipinapakita nina Putin at Kim sa mundo na hindi sila nag-iisa, kahit pa karamihan ng mga bansa ay kinokondena ang kanilang mga ginagawa. Sila ay sisay kadingyay, nagtatatag ng isang anti-kanluranin na samahan upang magtulungan at hamunin ang United States, Europa, at ang kanilang mga kakampi. Nakita natin ang matataas na opisyal ng Russia na bumibisita sa Pyongyang, kabisera ng Hilagang Korea, at sina Kim at Putin na nagsasagawa ng mga seremonya para ipagdiwang ang kanilang pagkakaibigan. Higit pa sa palabas ang mga sandaling ito. Tanda ito ng patuloy at lalong titibay na samahan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga pag-deploy ng tropa. Simula noong huling bahagi ng 2024, pinapadala na ni Kim Jong-un ang tinatayang 11,000 hanggang 15,000 sundalo sa Russia. Hindi lang basta nakaupo ang mga sundalong to. Ipinapadala sila sa tunay na labanan, lalo na sa Kursk region, kung saan sinusubukan ng Russia na itaboy pabalik ang Ukraine forces. Gumagawa rin ang ilan ng mga suportang gawain tulad ng pagtatayo ng mga fortipikasyon o pag-asikaso ng lohistika para sa naputol na linya ng Russia. Ang balitang karagdagang 30,000 tropa ay malaking paglala sa kasalukuyang problema. Halos triple na ang bilang ng mga naipadala kumpara dati. Ipinapakita nito na umaasa ang Russia sa pakikipagsosyong ito. Ngunit hindi malinaw kung gaano kaepektibo ang mga tropang ito sa pagbabago ng takbo ng digmaan. Ayon sa ilang eksperto, ang mga sundalong North Korean ay maaaring magpalakas sa mga puwersa ng Russia sa digmaan. Kilala sila sa pagiging disiplinado at sa kakayahang tiisin ang matitinding kondisyon na hindi biro sa isang mabagsik na digmaan tulad nito. Pero ang iba, hindi sila sigurado. Ang mga sundalong ito ay hindi sanay para sa makabagong pakikidigma tulad ng mga puwersa ng Russia o Ukraine. Pamilyar sila sa mga luma at lipas na taktikang militar ng Hilagang Korea na umaasa sa maraming sundalo at lumang kagamitan. Sa Ukraine, kung saan nangingibabaw ang teknolohiya tulad ng mga drone at tumpak na pag-atake, maaaring mahirapan silang makasabay. Ayon sa Western Intelligence, tinatayang may 6,000 sundalong Hilagang Koreano ang napatay o nasugatan sa unang bugso ng labanan. Maraming sundalong kabataan, ilan ay 17 anyos pa lang, ay nalulugi at nagkukumpulan sa nagyeyelong mga trintsera habang may mga drone na umiikot sa itaas. Nakapaloob sila sa digmaan na hindi nila naiintindihan malayo sa tahanan. At kung sila'y nahuli, maaaring mapatay ang pamilya nila. Kung magpapatuloy ang ganitong kalakaran, maaaring hindi maging malaking pagbabago para sa Russia ang karagdagang 30,000 sundalo na inaasahan nila. Bukod pa dyan, may ilang seryosong balakid na kailangang lampasan. Una sa lahat, hindi marunong magsalita ng Ruso o Ukranyano ang mga sundalong ito mula Hilagang Korea at hindi pa sila nakipaglaban sa isang lugar na katulad ng Ukraine noon. Ang lupain, panahon, at paraan ng pakikidigma gamit ang mga drone, long-range missiles, at labanan sa trintsera ay bago para sa kanila. Maliban dito, ang paglipat ng 3,000 at libong katao mula North Korea patungo sa mga frontline ng Russia na libo-libong milya ang layo ay isang napakalaking hamon sa lohistika. Ang lumang pantalan ng Hilagang Korea at mabagal na barko ng Russia ay umabot ng ilang araw papuntang Vladivostok. Iniiwasan ang pagkadetect. Ang labis na gamit ng mga riles ng Russia ay nangangahulugan ng maraming biyahe ng tren at sa harapan, kakarampot ang mga supply. May ilang taga-Hilagang Korea na namumulot ng mga bagay para mabuhay. Ipinapakita nito kung gaano kahirap ang kalagayan ni Putin. Kaya kung umaasa si Putin sa Hilagang Korea, bakit hindi na lang siya tumawag ng mas maraming Ruso? Ang Russia ay malaki. May populasyon na halos 146 na milyon. Kaya aakalain mong marami silang sundalong matatawag. Bakit hindi sila kumukuha ng tao mula sa sarili nilang bansa? Diyan nagiging komplikado ang sitwasyon sa kanilang bansa. Isa sa mga pangunahing dahilan ay yung nabanggit natin kanina. Napakaraming sundalo na ang nawala ng Russia sa Ukraine. Ito ay mga kabataang lalaking nasa edad 20 at 30 na hindi na nakakauwi sa kani-kanilang pamilya. Tumagal ang digmaan ng higit sa inaasahan ni Putin at patuloy ang pagdami ng mga nawawala. Bawat anunsyo ng Russia ng bagong yugto ng mobilisasyon ay nagpapanibago ng takot sa bansa. Ayaw ng mga magulang at mga kabataang lalaki na mapunta sa digmaan kung saan hindi tiyak ang kaligtasan. Nagdulot na ito ng mga problema. Nang inanunsyo ni Putin ang bahagyang mobilisasyon noong Setyembre ng 2022, nagdulot ito ng malawakang paglikas. Daan-daang libong mga Ruso, karamihan ay mga kabataang lalaki, ang tumakas papunta sa mga kalapit bansa tulad ng Georgia, Kazakhstan at Turkey. Ginawa ito upang makaiwas sa pagkakadraft. Ang iba ay nagtago sa Rusya, lumipat sa malalayong lugar, o humanap ng paraan para makaiwas sa mga abiso ng conscription. Mahigpit na naging aksyon ng gobyerno kung saan nanghuhuli ang mga pulis ng mga lalaki sa istasyon ng tren at lugar ng trabaho, ngunit lumalaban ang mga tao. Ang pagpilit na magpasok ng mas maraming Ruso sa hukbo ay lalong magpapalala ng sitwasyon. At alam ito ni Putin. Naglalakad siya sa alambre, sinusubukang ipagpatuloy ang digmaan ng hindi sobrang tinutulak ang kanyang mga tao. Kapag sobra na kasi ang pagtulak sa mga tao, mag-aaklas sila. Isa pang malaking issue ay ang problema ng populasyon ng Rusya. Bago pa man ang digmaan, hinarap na ng Rusya ang problema sa demograpiya. Mababa na ang birth rate ng bansa sa loob ng mga dekada. Mas mabilis na mamatay ang mga tao kaysa sa ipinapanganak.
Noong 2023, nabawasan ng halos 600,000 ang populasyon ng Russia. At hindi lang dahil sa digmaan iyon, mataas ang bilang ng namamatay, lalo na sa mga lalaki dahil sa mga bagay tulad ng sakit na dulot ng alak, sakit sa puso, at COVID-19 na matinding tumama sa Russia. Lumala ang krisis dahil sa digmaan. Ang mga kabataang lalaking namamatay sa digmaan ay hindi lang sundalo, kundi pati ang magiging lakas paggawa sa hinaharap. Sila ang magiging haligi ng pamilya at ng ekonomiya. Subalit ang hinaharap na lakas paggawa na ito ay wala na at nagdudulot ng malaking problema sa nanganganib na kinabukasan ng ekonomiya ng Russia. Sa ngayon, mabilis na nababawasan ang populasyon ng mga nasa edad ng paggawa sa Russia. Ayon sa mga eksperto, pagsapit ng 2030 tinatayang magkakaroon ng milyong-milyong mas kaunting manggagawa kumpara sa ngayon. Ang mas maraming kabataang lalaki na kukunin para sa draft ay magdudulot ng kakulangan ng manggagawa sa mga pabrika, opisina at sakahan. Hindi lang ito tungkol sa digmaan ngayon, kundi tungkol din ito sa kung ano ang magiging itsura ng Russia sa loob ng 10 hanggang 20 taon. Kung patuloy na ipapadala ni Putin ang mga kabataang lalaki niya para mamatay, baka wala nang matira para bumuo ng kinabukasan. Bukod pa diyan, pinalayas ng digmaan ang ilan sa pinakamagagaling at pinakamatalino ng Russia. Ang pagkawala ng mga matatalino ay isang pangmatagalang sakuna na hindi na kayang palalain pa ni Putin sa pamamagitan ng pagkuha ng mas maraming tao na kailangan ng Russia para mabuhay. Sa politika, mahigit 25 taon nang nasa poder si Putin, na itinayo ang kanyang pamumuno sa isang dilantad na kasunduan sa mga Ruso. Ganito ang sistema, huwag makialam sa politika at sisiguraduhing maayos ang lahat. Pero sinubok ito ng digmaan. Ang mobilisasyon noong 2022 ay hindi lang hindi nagustuhan, nagdulot pa ito ng mga protesta sa iba't ibang lungsod sa Russia. Bihira makita ang bagay na iyan sa isang bansa kung saan delikado ang pagsasalungat. Galit ang mga tao, hindi lang tungkol sa draft, kundi pati na rin sa paraan ng pag-abala ng digmaan sa kanilang mga buhay. Tumaas ang presyo ng pagkain, bilihin, at naging mas mahirap makakuha ng mga sasakyan at electronics dahil sa mga parusang ipinataw ng kanluran. Sira ang ekonomiya ng Russia dahil sa digmaan ayon sa mga mamamayan. Ang panibagong hakbang sa sapilitang pagpapasundalo ay maaaring magpagalit sa mga tao, lalo na sa Moscow at St. Petersburg, kung saan pinakamalakas ang suporta kay Putin. Upang maiwasan ito, naging maingat si Putin sa pagpili ng ipinadadala sa frontlines. Sa halip na kumuha ng tao mula sa mayayamang urban na lugar, nagtuon sila sa mas mahihirap na rehiyon, lalo na sa mga etnikong minorya. Maraming sundalo ang nagmula sa Dagestan, Chechnya at Siberia, samantalang hindi gaanong naapektuhan ang Moscow at iba pang lungsod. Sinadyang nagawa ito. Ang mga etnikong Ruso sa malalaking lungsod ang bumubuo sa base politikal ni Putin.
Kung ipapatawag niya ng maramihan ang kanilang mga anak, maaari silang tumalikod sa kanya. Samantala, ang mga minorya at komunidad sa kanayunan ay may mas kaunting impluwensiya sa politika, kaya hindi kasing bigat ang kanilang mga hinaing. Malamig na kalkulasyon ito, pero ito ang naging paraan ni Putin para maipagpatuloy ang digmaan ng hindi lubos na nagkakagulo sa Russia. Mahalaga rin ang nararamdaman ng mga Ruso sa digmaan mismo. Marami ang naniwala noon sa kwento ng gobyerno na mabilis lang itong operasyon para protektahan ang interes ng mga Ruso. Subalit pagkalipas ng 3 taon na walang nakikitang katapusan at mga bangkay ng umuuwi, nawawalan na ng bisa ang kwentong iyon. Mahirap pagkatiwalaan ang mga survey sa Russia dahil natatakot ang mga tao na magsalita. Ayon sa mga independenteng survey mula 2023, 2024, tinatayang kalahati na lang ng populasyon ang sumusuporta sa digmaan. Ang kalahati naman ay tutol o sadyang pagod na sa digmaan. Ayon sa mga survey, karamihan ay sumasang-ayon sa peace talks at pagtatapos ng digmaan. Lalo na ang mga kabataan ay sawang-sawa na. Sila ang posibleng mapilitang maglingkod sa militar at ayaw nilang mamatay para sa isang labanan na parang nawawala na ng saysay. Kung magmomobilisa pa si Putin ng 100,000, 200,000 pang Ruso, maaaring magkaroon ng mga protesta at malawakang pagkawala ng tiwala sa kanyang pamumuno. At kaya siya umaasa ngayon sa iba pang mapagkukunan ng tauhan. Gumamit din sila ng mga bilanggong inaalok ng kalayaan kapalit ng pakikipaglaban at mga bayarang sundalo. Ngunit limitado rin ang mga ito. Ang bilangguan sa Russia ay hindi permanente at maraming unang sumaling bilanggo ay namatay na o natapos na ang kanilang termino. Mahal ang mga bayarang sundalo tulad ng Wagner Group at hindi rin palaging mapagkakatiwalaan. Ilang mandirigma ng Wagner ang tumalikod sa Kremlin at nagsagawa ng maikling pag-aaklas noong 2023. Nauubos na ang mga opsyong ito at kailangan ni Putin ng mga bagong paraan para mapanatiling puno ang kanyang hukbo nang hindi ginagalit ang mga tao sa sariling bayan. Dito pumasok ang Hilagang Korea at sulit na pagtuunan ng pansin kung bakit napakalaking tulong ng alyansang ito para sa kanya. Ang mga sundalo ng Hilagang Korea ay tugma sa pangangailangan ni Putin. Hindi dahil sila ang pinakamagagaling na mandirigma, kundi dahil sila ay madaling makuha at hindi sila magiging problema sa kanya sa politika. Ang Hilagang Korea, sa ilalim ni Kim Jong-un, ay may isa sa pinakamalaking hukbo sa mundo na may higit sa 1.3 milyong aktibong sundalo na handang gamitin ayon sa kanyang kagustuhan. Ang mga sundalong ito ay sinanay na sumunod sa utos sa lahat ng pagkakataon at sanay na mamuhay sa mahihirap na kalagayan. Sa kanilang bansa, ang kakarampot na pagkain, mahabang oras ng trabaho, at mahigpit na disiplina ay bahagi na lamang ng buhay sa militar ng Hilagang Korea. Para kay Putin, ito ay nangangahulugang nakakakuha siya ng mga sundalong hindi magrereklamo, tatakas, at magpapasimula ng mga protesta pabalik sa Rusya. Sila ay isang handang hukbo na maaaring isalang sa digmaan ng walang inaalala sa loob ng bansa.
Bukod pa roon, handang magpadala si Kim ng mga sundalo kapalit ng bayad at kaya itong bayaran ni Putin. Hirap ang ekonomiya ng Hilagang Korea dahil sa matagal na mga parusa at maling pamamalakad. Nahihirapan ang bansa sa pagpapakain sa mga tao at militar nito habang umaasa sa mga lumang kagamitan. Ang Russia, sa kabila ng mga pang-ekonomiyang hamon nito, ay may mga bagay na labis na kailangan ng Hilagang Korea. Langis ang isa sa pinakamahalaga. Kailangan ito ng Hilagang Korea para mapatakbo ang mga pabrika at militar nito. At ang Russia, sa totoo lang, marami silang reserba nito. Problemado rin ang Hilagang Korea sa supply ng pagkain. Matagal nang mababa ang ani nito, kaya palaging may banta ng tagutom. Maaaring magpadala ang Russia ng butil at pangunahing pagkain upang mapanatili ang rehimen ni Kim. May usap-usapan na maaaring itulak ng Russia ang pag-alis ng mga parusa sa United Nations. Ngunit malabong mangyari ito dahil sa pagtutol ng United States at ng mga kaalyado nito. Nang pumayag si Kim Jong-un na magpadala ng mga sundalo sa Russia, hindi lang siya nakikipagpalitan ng buhay para sa pagkain o langis. May mas malaki siyang pakay: ang kaalaman ng Russia sa mga makabagong teknolohiyang sandata. Hinahadlangan ng mga parusa ang Hilagang Korea na gumawa ng mas nakakatakot na mga misil at mas matitibay na depensa dahil sa kahirapan sa pagkuha ng mga piyesa at kasanayan. Ang Russia, na may malaking industriya ng armas, ay parang tindahan ng candy para kay Kim. Kapalit ng mga sundalo at bala, nagbibigay si Putin ng seryosong teknolohiya na maaaring gawing mas mapanganib ang militar ng Hilagang Korea. Ang mga bagong laruang ito ay nagbibigay kay Kim ng mga kasangkapan para bantain ang mundo sa mga bagong paraan. Ayon sa mga ulat noong unang bahagi ng 2025, ibinigay na ng Russia ang mga plano para sa mga advanced na air defense system tulad ng S-400. Kayang pabagsakin nito ang mga eroplano o misil mula sa daan-daang milyang layo. Kita mo, luma na ang kasalukuyang air defense ng Hilagang Korea. Karamihan sa mga ito ay mula pa sa panahon ng Soviet at nahihirapan silang tapatan ang mga modernong jet ng Timog Korea o United States. Ang S-400 ay makakatulong kay Kim na protektahan ang kanyang mga base ng misil at pahirapan ang pag-atake ng mga kalaban. May mga balita na posibleng tumulong ang Russia sa mga ballistic missile. Ang Hilagang Korea ay nagsasagawa ng mga pagsubok sa mga misil na kayang tumama sa United States, ngunit ang ilan ay bumabagsak o hindi tumatama sa target. Ayon sa intelihensya ng Timog Korea, ibinabahagi ng Russia ang mga guidance system at teknolohiya ng satellite para mas maging eksakto ang mga misil na ito. Noong Enero ng 2025, isang pagsubok ng misil ng Hilagang Korea ang nagpakita ng bagong pattern ng paglipad at iniisip ng mga eksperto na may kinalaman dito ang mga inhinyerong Ruso. Bukod sa mga misil, Iniulat na nagpadala rin ang Russia ng mga piyesa ng fighter jet gaya ng mga makina ng MiG-29 upang i-upgrade ang tumatandang Air Force ng Hilagang Korea. May ulat pa noong 2025 na nagsasabing nagsasanay ang mga piloto ng Hilagang Korea sa mga eroplanong pandigma ng Russia na Su-25 sa Vladivostok, natututo kung paano lumipad sa totoong labanan. Malaking bagay ang ganitong uri ng palitan. Hindi pa nakararanas ng labanan ang mga piloto ng Hilagang Korea mula noong digmaang Koreano at ngayon ay nagkakamit na sila ng karanasan. Ibinahagi ni Putin ang teknolohiya kay Kim para masigurong patuloy ang pagdating ng mga tropa. Ngunit delikadong hakbang ito. Ang pagpapaganda ng mga misil ng Hilagang Korea ay maaaring magsimula ng panibagong paligsahan sa armas sa Asya na magpapalakas sa depensa ng Timog Korea at Hapon. Babala ng United States noong Abril 2025, maaaring magdulot ng kaguluhan sa Korean Peninsula ang paglilipat ng teknolohiya ng Russia. Siyempre, may kaakibat na panganib para sa magkabilang panig ang kasunduang ito. Mahigpit ang pamumuno ni Kim Jong-un sa North Korea, ngunit ang pagpapadala ng 3,000 at libong sundalo para lumaban sa Ukraine ay hindi lang desisyong militar, kundi isa ring sugal. Maaari itong magdulot ng kaguluhan sa North Korea. Disiplinado ang mga tao dahil sa propaganda na inilalarawan si Kim bilang makadiyos na pinuno at ang militar bilang hindi matatalo. Ipinagmamalaki ng state television ang lakas ng kanilang hukbo, ipinapakita ang walang katapusang parada ng mga sundalong nagmamartsa ng sabayang hakbang. Ngunit ngayon, namamatay ang mga sundalong iyon sa isang malayong digmaan na wala namang kinalaman sa North Korea. Kung libo-libo ang hindi makakauwi, maaaring mabasag ang kwento na ibinebenta ni Kim sa kanyang mga tao. Maaaring magduda ang mga pamilya sa Pyongyang o Hamhung kung bakit pinapadala ang kanilang mga mahal sa buhay para mamatay para sa Russia. Sa bansang pinamumunuan ni Kim, mapanganib ang pagkwestiyon sa lider dahil maaari kang ikulong sa labor camp. Nagtatrabaho ng husto ang rehimen para patahimikin ang mga mamamayan. Noong Abril 2025, inanunsyo ng state media ng Hilagang Korea ang pagtatayo ng monumento sa Pyongyang para parangalan ang mga sundalong nagbuwis ng buhay sa Kursk. Pinakita nito ang kanilang pagkamatay bilang makabayan at bayani. Binigyan din nila ng gantimpala ang mga pamilya ng mga sundalo. Kasama sa mga gantimpalang ito ang dagdag na rasyon ng pagkain o maging ang pagiging miyembro ng Workers' Party na isang malaking bagay sa mahigpit na sistema ng Hilagang Korea. Ayon sa intelihensya ng Timog Korea, may ilang pamilya na tumatanggap ng buwanang bayad na $50 na itinuturing na kayamanan sa isang bansa kung saan karamihan sa mga tao ay kumikita ng mas mababa sa $10 kada buwan. Pero ito ay mga paunang lunas lang sa mas malaking problema. Ayon sa isang dating sundalo ng Hilagang Korea na tumakas noong 2023, ang mga tropang ipinapadala sa Russia ay umaasang makatakas sa kahirapan. Ngunit kung sila'y makauwing buhay na may kwento ng pagkatalo, maaari itong magdulot ng galit o pagkadismaya. Hindi pa kailanman lumaban ang Hilagang Korea sa ganitong uri ng digmaan at hindi rin sanay ang rehimen na humarap sa mga sundalong batikan na nakakita na ng mundo sa labas. Mayroon ding panganib ng pagtakas. Noong Enero 2024, Nahuli ng mga puwersa ng Ukranya ang dalawang sundalo ng Hilagang Korea na kapwa sinubukang magpakamatay sa halip na maimbestigahan, sa takot na maparusahan ang kanilang mga pamilya. Mahigpit ang hawak ni Kim, ngunit may mga senyales rin ng kahinaan. Kung mahuli o tumakas ang mga sundalo, maaaring magbunyag sila ng detalye tungkol sa militar ng Hilagang Korea o batikusin ang rehimen. Iyon ay bangungot para kay Kim, na lihim na umaasa na mapaghiwalay ang kanyang bansa. Dinagdagan niya ang kanyang propaganda. Ayon sa mga ulat noong 2025, tinuturuan ng mga paaralan ang mga bata na ang digmaan sa Ukraine ay laban sa mga demonyong kanluranin. Pero kung patuloy na tumataas ang bilang ng mga namamatay, maaring hindi sapat ang mga monumento o bayad upang pigilan ang mga tao sa pagtatanong. Tumitaya si Kim na kaya ng kanyang rehimen na harapin ang mga magiging epekto nito. Pero isang mapanganib na hakbang to na maaring subukin ang kanyang kontrol sa paraang hindi pa nangyayari noon. Mayroon ding internasyonal na epekto na dapat isaalang-alang. Ang Hilagang Korea ay isa na sa mga pinakahiwalay na bansa sa mundo, at ang hakbang na ito ay nagdulot ng panibagong pagkondena mula sa United States, Timog Korea, Japan, at marami pang iba. Malamang na magkakaroon ng mga bagong parusa at maaari nitong lalong pabigatin ang ekonomiya ng Hilagang Korea na magpapahirap kay Kim na mapakain ang kanyang mga tao at mapanatiling may kagamitan ang kanyang militar. Gayunpaman, para kay Kim mas malaki ang gantimpala kaysa panganib at tumitaya siya na ang malapit na ugnayan sa Rusya ay magpapalakas sa kanyang rehimen. Pero lumalaban ng matalino ang Ukraine, ginagawang kahinaan ang alyansang ito. Mabilis silang nag-angkop, gumagamit ng matatalinong taktika laban sa mga bagong mandirigma. Ang mga sundalo ng Hilagang Korea ay disiplinado at agresibo, ngunit hindi pamilyar sa makabagong teknolohiya ng digmaan sa Ukraine. Inilantad ng mga drone, tumpak na pag-atake, at elektronikong digmaan ang kanilang mga kahinaan. Noong Marso 2025, sinabog ng mga espesyal na puwersa ng Ukraine ang isang imbakan ng bala ng Russia sa Kursk na may mga bala mula sa Hilagang Korea. 90% ng mga armas ay nawala sa isang pag-atake. Noong Abril, 25 sundalong Hilagang Koreano ang napatay ng isang drone strike nang hindi man lang nila matukoy ang ugong sa itaas. Tinututukan din ng Ukraine ang kanilang komunikasyon. Ang mga hadlang sa wika sa pagitan ng mga unit ng Russia at Hilagang Korea ay nagdulot ng kalituhan. Kaya't ginugulo ng mga Ukrainian hacker ang mga radyo ng Russia para palalain ang sitwasyon at nangangalap din sila ng impormasyon. Noong Enero, dalawang North Korean na sarhento ang nahuli sa Kursk at nagbunyag ng detalye tungkol sa kanilang pagsasanay at moral. May mga polyetong Korean na inihulog sa likod ng kalaban na nag-eengganyo sa pagsuko. Malabong mangyari, pero kahit ilang tumalilis lang ay maaaring yumanig sa kontrol ni Kim. Ipinapakita ng mga taktikang ito na hindi lang tumutugon ang Ukraine, kundi nilalampasan pa nila ang kalaban sa talino. Sa pagtama sa mga supply line, paggamit ng teknolohiya, at pagsasamantala sa bawat kahinaan, tinitiyak nilang hindi magiging game changer ang mga tropang North Korean na inaasahan ni Putin. Ginagamit din ito ng mga opisyal ng Ukraine para makakuha ng suporta mula sa ibang bansa na nagpapakita kung gaano kadesperado si Putin batay sa pagdepende ng Russia sa Hilagang Korea.
Ito ay pagkakataon para ilarawan ang Russia bilang pasaway na bansa na umaasa sa isa pang pasaway na maaaring makatulong sa Ukraine na makakuha ng karagdagang armas at tulong. Hindi lang binabago ng alyansang ito ang digmaan, nililindol din nito ang buong mundo. Ganito naman ang reaksyon ng ibang mga bansa. Tinawag ito ng NATO bilang isang paglala na mas nagpapapanganib sa digmaan. Nag-aalala sila para sa mga tropa at sa magiging epekto nito sa pandaigdigang katatagan. Kung hayagang nagsasanib puwersa ang Russia at North Korea, maaari nitong hikayatin ang iba pang mga autoritaryong rehimen na gawin din ito. Pinag-uusapan ng United States at European Union ang tungkol sa mga bagong parusa sa parehong bansa. Gayunpaman, napakahigpit na ng mga parusa, kaya mahirap nang higpitan pa ito. Tumitindi ang pag-aalala ng South Korea na masusing nagmamatyag sa North Korea. Nababahala sila na ang tulong ng Russia ay maaaring magpalakas sa militar ng Hilagang Korea na magdudulot ng mas malaking banta sa Korean Peninsula. Ang alyansang Russia-Hilagang Korea ay binabago muli ang mapa ng kapangyarihan sa buong mundo. Hindi lang ito tungkol sa dalawang bansa na nagtutulungan, kundi tungkol ito sa pagbuo ng isang bagong uri ng blok. Sa kanilang pagsasanib puwersa, lumilikha sila ng panimbang laban sa United States at mga kaalyado nito. Hindi pa ganap na alyansa ito, ngunit isa ng hakbang patungo roon at nagdudulot ng pangamba sa ibang bansa. Ang Iran, na nagbibigay ng mga drone sa Russia, ay maaaring mapalapit pa sa grupong ito. Maaaring makita ito ng ibang authoritarian na rehimen bilang modelo na hahamon sa kanluran. Isa itong pagbabagong maaaring magdulot ng mas madalas at mahirap lutasing labanan. May pagkakataon na rin ngayon ang Ukraine na gawing lakas ang desperasyon ng Russia. Ang paglapit ni Putin sa North Korea para sa 10,000 sundalo ay nagpapakita na nauubusan na ang Russia ng opsyon. Maaaring gamitin ito ng Ukraine sa pagpapakita na umaasa ang Moscow sa isa sa pinakaisinantabi at malupit na rehimen sa mundo. Maaari nitong hikayatin ang mga kaalyado na mas magpursige pa. Europa at Canada nangako na ng mahigit 35 B sa tulong militar ngayong taon. Halos 50 bansa ang nagpapadala ng armas, pagsasanay at suporta. Dahil kabahagi na ang Hilagang Korea, binabago ng mga bansa tulad ng Timog Korea ang kanilang posisyon. Maaaring mas handang magpadala ng armas o tauhan ang mga bagong kaalyado. Maaaring gamitin ng Ukranya ang pagkakataong ito para ipaliwanag na hindi na lang tungkol sa kanilang mga hangganan ang digmaan. Tungkol na ito sa pagpigil sa lumalaking alyansa ng mga diktador. Ang mensaheng iyon ang maaaring magbukas ng suportang kailangan nila para ipagpatuloy ang laban. Ang China, pinakamalaking kaalyado ng Hilagang Korea at pangunahing manlalaro sa rehiyon, ay nasa alanganing kalagayan. Sa isang banda, ayaw ng China na masyadong nagiging malapit ang Hilagang Korea sa Russia. Ang pinalakas na alyansa ng Russia at Hilagang Korea ay maaaring magpaliit sa impluwensya ng China kay Kim Jong-un. Sa kabilang banda, ayaw ng China na mawalay ang Russia, na itinuturing nitong kaalyado sa paglaban sa United States at mga kaalyado nito. Sa kasalukuyan, tahimik ang China, ngunit malamang na binabantayan nila ang bawat kilos at pinag-iisipan ang kanilang mga pagpipilian.
Kapag lumakas ang alyansang ito, maaaring mapilitan ng China na magpakita ng mas malinaw na paninindigan na posibleng magpabago sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan. Ang digmaan ng Russia ay kagagawan nila. Ang pagkahumaling ni Putin sa pananakop ay nagbunsod sa Russia na mapag-iwanan ng halos 2 dekada sa militar at mas mahirap at mahina. 90% ng kanilang hukbo ay nawala na. $211 ang nagastos at pinipiga ng mga parusa ang kanilang ekonomiya. Hindi ito mapagpasyang digmaan, kundi pabiglang pananakop. Ngayon, nilulunod ng Russia ang sarili sa mga bunga ng sarili nilang agresyon. Nakakalungkot na hindi natuto si Putin sa kanyang leksyon at ang pakikipag-alyansa niya sa Hilagang Korea ay isa pang pagkakamali. Ang paglapit ni Putin sa Hilagang Korea para sa mga sundalo ay hindi lang desperado, nakakahiya pa. Ang Russia, na dating kinikilala bilang makapangyarihang militar sa mundo, ay nagmamakaawa na ngayon sa isa sa pinakamahirap at pinaka-isolated na rehimen para magpadala ng mga sundalo sa kanilang digmaan. Ang mga gutom at di handang sundalong ito ay di siya maililigtas. Magiging dagdag lang sila sa mga mamamatay. Sa kabila ng lahat, matapang pa ring hinaharap ng Ukraine ang dalawang diktador at patuloy na lumalaban. Hindi lang ito lakas, kundi sinag ng pag-asa na nagpapakita sa mundo ng itsura ng pagtindig laban sa mga mapang-api.